Kahit inabot tayo ng ulan kanina sa pag-harvest ng dahon ng gabi ay natapos din tayo mag-harvest mga idol. Ayan. So dito po tayo nagtapos sa tabi ng ilog. Ayan. So, so kanina mga idol, nagsimula tayo dun sa may tabi ng sapa at saka tabi ng palayan. At na ito nga pala yung ating nakuha mga idol. Ayan. Marami-rami ito. Mas marami ito kaysa nakaraan na na-harvest natin mga idol. Ayan, talagang ito ay punong-puno sa aking siniksik pati para talagang quality.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting
Yun, hello hello, what's up mga kamuratal? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so kumusta na po kayo mga idol? Nandito naman po tayo sa bukid. Ayan, dito sa Tayabas, Quezon mga idol. Nandito po tayo sa gilid ng sapa at tayo ay mag-harvest ng dahon ng gabi mga idol. Dito napansin ko na marami ang dahon ng gabi, kulay green. Ayan, so kulay green po yung ating kinukuha na dahon ng gabi para mabilis maluto. Dahil ang kulay green na dahon ng gabi mga idol, yung pinakatangkay niya ay malambot. Ayan, kaysa dun sa kulay pula. Makulimlim na naman ang panahon mga idol. Ayan, medyo pumapatak-patak na ang ulan. Ayan mga idol, talagang madilim na ang kalangitan. Oh, Kaya kanina mga idol, hindi pa tayo nakapag-video dahil uh, inaantabayanan natin yung panahon. So ngayon, medyo umaambon-ambon pa lang kaya makapag-video pa tayo mga idol. So dito tayo nanguha ng dahon ng gabi dito sa may tabi ng sapa. Ayan mga idol, sapa po yan mga idol. Ayan, mabuti na lang dito at marami ang dahon ng gabi na gagawin nating pinangat. Ayan, magluluto ulit tayo ng pinangat na gabi mga idol. Ayan, so dito napakarami ng dahon mga idol. Tama-tama at mga kulay green ang tangkay nito mga idol. Ayan, kulay green po siya. Yan po yung magandang gulayin, yung kulay green ang tangkay. Dahil dito mga idol, dito sa kabila may mga kulay pula. Ipapakita ko yung kulay pula ang tangkay. Ayan. Meron po dito. Hindi po ako nagsasama ng kulay pula ang tangkay dahil matigas. At saka parang maumay siyang kainin. Ayan, kaya hindi po nagsasama ng kulay pula ang tangkay. Ayan mga idol. Oh. Ito po yung kulay pula ang tangkay. Ayan, hindi po ako nagsasama niyan. Kasi nagtry po ako niyan dati, maumay, tsaka medyo matigas yung kanyang gulay. Ayan, ang ginugulay ko po yung mga kulay green. Ayun, tulad, tulad nito mga idol. Kulay green ang tangkay niya or puno.
So ngayon mga idol, medyo umaambon na. Ay mababasa yung ating camera. Oh, Ayan. Dahil cellphone lang po ating ginagamit. Wala po tayong GoPro. At hindi pa natin kaya mga idol. Hindi pa natin kaya yung presyo ng GoPro. Ayan. Kaya cellphone muna ang ginagamit ko ngayon. Kaya pag umuulan, ayan, tigil ang video. <laughs> Mababasa ang camera. Sayang, ayan. Tapos ito yung ating nakuha kanina mga idol. Ayan, habang malakas ang ambon kanina. Ayan, tayo nag-utay-utay ng manguha ng dahon ng gabi. Ayan. So dito may mga malalapad. Ayan, tama-tama. Gagawin nating pambalot yung mga malalapad mga idol. Ayan. Yan po yung ating gagawing pambalot. Tapos yung mga maliliit naman, yun yung ating gagayatin para gawing palaman. Ayan. Lalagyan natin sa loob ng pinangat. Kasama ng palaman na dilis na may gata. Ayan. Yun po yung ating gagawing palaman, yung mga maliliit tulad dito. Ayan. Sinasama ko na rin yan mga idol, kahit yung mga maliliit. Ginagayat ko naman yan eh. So yan. Mga bagong tanim ang palay ngayon. Ano, maambo na mga idol. Malakas ang ulan. Ayan oh. Talagang hindi makita yung bundok Banahaw doon sa Lucban. Ano, natatakpan ng ulap. So ngayon lumalakas ang ulan mga idol. Tigil muna natin ang video. Ayan, at masisira ang cellphone.
A few moments later.
So yun mga idol, tumila ng ulan. Inabot po tayo ng ulan dito sa tabi ng sapa. Ayan. Inabot po tayo ng ulan sa pag-harvest ng dahon ng gabi dito sa tabi ng sapa mga idol. Ayan. Mabuti na lang at tumila na ang ulan. Ang problema, tayo ay nabasa. Ayan, nabasa po tayo mga idol. Magtitiis po tayo ng lamig maghapon. <laughs> Ayan, kasi nandito tayo sa bukid, wala tayong dalang pamalit na damit. Ayan, so ngayon nabasa tayo. Mamayang hapon pa tayo makapagpalit ng damit. Ayan. Ang mangyayari niyan ay matutuyo na lang sa ating katawan. Sana uminit mga idol para kahit papaano ay hindi tayo masyadong lamigin. Ayan. Dahil hindi pa po tayo tapos mag-harvest ng dahon ng gabi, eh lalamigin po tayo dahil tayo nabasa. Ayan. So nandito pa rin po tayo sa gilid ng sapa. Ayan. At saka gilid ng palayan mga idol. Ayan, ito po yung palayan mga idol. Tayo po ay nasa gilid ng palayan at saka tabi ng sapa. Ayan. Inabot po tayo ng ulan sa pag-harvest ng dahon ng gabi. Ang mangyayari ngayon mga idol, tayo ay magtitiis sa lamig. Ayan. Sana nga lang ay uminit ang panahon para kahit paano mabilis tayong matuyo. Ayan. Mabilis matuyo ang ating damit.
Kasi nandito po tayo sa bukid. Wala po tayong dalang pamalit na damit. Kasi hindi ko po inaasahan na uulan. Ayan. Tapos ilang minuto lang na umulan. Ayan, nalab nalabo ang tubig ng sapa. Ayan, may palakapan tumalon. Ayan mga idol, oh. Ayan. Ganyan po ang pag-harvest ng dahon ng gabi dito sa gilid ng sapa mga idol. Minsan talaga tayo inaabot ng ulan. Pag hindi naman ulan, sobrang init naman.
Oh no!
Ayan, kaya tiyagaan na lang sa pag-harvest ng dahon ng gabi. Para kahit papaano ay may maluto tayo at gagawin natin pinangat. Ayan. At kanina nung umuulan, tayo ay tuloy pa rin ng pag-harvest kasi sayang ang minuto na lumilipas. Ayan. Kahit papaano tayo nakaipon na ng kauntian. Ayan, oh. Halos kalahati na mga idol. Sa tingin ko nasa isang kilo na to. Pag tayo nakadalawang kilo, ayan, okay na yan mga idol. Makakagawa tayo ng mga forty pieces na pinangat. Ayan, kahit papaano ay okay na yun. Maganda-ganda ng kita. Ayan. Medyo malamig ang simoy ng hangin dahil tayo ay nabasa. So ayan mga idol. Ituloy natin ang laban mga idol. Tuloy pa rin ang pag-harvest. At hindi pa tayo nakakapuno ng ating eco bag. Sana marami pa tayong makuha. Pagkatapos natin dito mga idol, ayan, pag kita, tayo ay kinulang pa, uh, didiretso tayo doon sa gilid ng ilog naman mga idol, sa ating pinapanguhanan ng dahon ng gabi. Ayan, doon sa masukal or magubat. Ayan. Doon po ang diretso natin mamaya kapag hindi natin napuno itong eco bag na ito. Dahil kakaunti pa to. Ang gusto ko mga idol, talagang siksik na siksik ito para marami tayong magawang pinangat. Ayan. So try muna natin dito kung marami tayong makukuha. Ayan. Pabayaan na lang natin yung ating damit na basa. Maya maya ay matutuyo na rin yan. Ayan, pati yung ating sombrero mga idol, nabasa na rin. Ayan, tuloy, tuloy mga idol, tuloy. Tayo, tayo makarami. Ayan.
So yun mga idol, kahit inabot tayo ng ulan kanina sa pag-harvest ng dahon ng gabi ay natapos din tayo mag-harvest mga idol. Ayan. So dito po tayo nagtapos sa tabi ng ilog. Ayan. So, so kanina mga idol, nagsimula tayo dun sa may tabi ng sapa at saka tabi ng palayan. So ngayon mga idol, tayo naman ay nagtapos dito sa tabing ilog naman mga idol, kung saan ay ito yung ating talagang pinaka-spot sa pangunguha ng dahon ng gabi. Ayan. Kahit tayo inabot ng malakas na ulan kanina at medyo natutuyo-tuyo na rin yung aking damit. Ayan. So medyo okay na mga idol, medyo natutuyo na. At na ito nga pala yung ating nakuha mga idol. Ayan. Marami-rami ito. Mas marami ito kaysa nakaraan na na-harvest natin mga idol. Ayan, talagang ito ay punong-puno at aking siniksik pati para talagang quality. Talagang marami tayong magagawa mga idol. Sana maka forty pieces tayo mahigit. Kasi yung pinakalas nating luto ay forty-two. Ayan, forty-two po yung ating pinakalas na luto ng pinangat. Sana naman ngayon maka forty-five tayo. <laughs> Ayan.
Sana lang mga idol. Pero tatry natin kung aabot tayo ng forty-five na pinangat. forty-five pieces mga idol. Pero mas maganda sana kung lalampas pa tayo dun. Ayan. Pero okay na yan mga idol kung saan lang ang abutin. Ay okay na. Basta lumampas lang tayo ng forty. Ayan. So yun mga idol. Ang nais ko lang ay ma-share sa inyo yung aking pag-harvest dito sa gubat. Ayan. So nandito nga po tayo sa gubat sa Barangay Pook, Tayabas, Quezon. Ayan. Dito po tayo nangunguha ng uh, or dito po tayo nagha-harvest ng dahon ng gabi na ating ginagawang pinangat. Ayan. So ngayon mga idol, maghahanap naman tayo ng niyog na panggata. Ayan. Tayo naman ay mano-mano namang magkakayod mga idol. Nasa twenty-five pieces na niyog ang ating kakayudin. Mano-mano yun mga idol. Ayan.
Oh no!
Para yung ating pinangat ay talagang quality quality, masarap. Ayan. Kasi wag po nating titipirin sa niyog yung ating uh, pinangat. Kasi yan po yung nagpapasarap dyan. Siyempre yung ating panlasa na rin, lalagyan natin mga ingredients. Ayan. So yun mga idol. At nais ko nga pala magpasalamat sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang pagsubaybay dito sa aking munting channel. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po. At kahit papaano ay nandiyan kayo at patuloy kayong uh, nag-aabang ng aking mga bago pang i-upload. Ayan. At parang nga pala sa mga napadaan lang dito sa aking munting channel, ay ako po ay magpapakilala para sa inyong kaalaman kung ano nga ba ang mga ina-upload ko dito sa aking munting channel na ito. Ako nga po pala si Moratal Elmer. Nag-upload po ako ng mga video na patungkol sa buhay probinsya, tulad nga po ng fishing adventure. Ayan, para po sa mga mahilig uh, mag-fishing. Ayan. At saka more on farming po tayo dahil nandito po tayo sa bukid. Ayan, more on farming. Pero sa susunod nating mga content na gagawin mga idol ay maiba naman tayo. Siguro magiging buhay Maynila na ulit tayo mga idol. Ayan. Sa mga susunod na video pa naman siguro mga idol. Ayan. Dahil si Moratal ay back to Manila na ulit mga idol. Ayan. Sa Manila na ulit tayo mga idol maglalagi. Pero ang mga i-upload nating video ay tungkol sa magiging trabaho ko doon mga idol. Ayan. Kasi nais kong bumalik sa pagiging sealant applicator mga idol. Ayan, yan po ang ating magiging uh, kumbaga yan po ang magiging content natin doon sa Maynila at saka sa mga road trip. Ayan, gamit ang ating bike. Yan po ang ating magiging content. So yun mga idol, subaybayan nyo po yan. At kung hindi ka pa naman naka-subscribe idol, subscribe ka na idol para sa mga next video ko ay lagi kang maging updated. Ayan. At saka kalimbangin mo na rin idol ang notification bell para lagi kang maging updated sa mga mga bago ko pang i-upload na video. Ayan. So maraming maraming salamat mga idol sa inyong pagsuporta. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli mga idol. Ayos.